Ano nga ba ang nagpapangiti sa mga followers natin, guys? Okay, bilang isang content creator, siyempre gumagawa tayo ng mga content. Ayan, iba-iba tayo mga content. Yung iba nagpa-prank, yung iba nagpapatawa. Pero pag nagustuhan po ng followers mo yan at nagugustuhan nila yung mga pagpapatawa mo, magpapatawa mo bawat araw-araw nila, susundan at susundan ka nila kasi naka-follow sila sa'yo. At alam mo ba guys, kapag pinanood nila yung video mo, matik yun, mapupunta sa mismong wall nila kahit hindi po sila naka-follow. Tested ko na po yan guys. Okay? Mas maganda po gumawa kayo ng mga content nyo na pwede nyong engaging content at yung magpapatawa sa mga taong ang mga na pumapasok o tumadaan sa wall nila, yun ang pinaka the best answer dyan guys. Ako po, ito po ah, kahit hindi po ako naka-follow sa isang gustong gusto ko na content creator, lumilitaw at lumilitaw pa rin po sa sa akin guys. Maniwala kayo. Na more na na pinapanood yung video niya kahit hindi kayo naka-follow, lilitaw at lilitaw pa rin po yung mismong video niya. Okay? Yun lang po guys ang information ko sa inyo matuto, uh, pwede kong i-share sa inyo na legit po yun. Okay? Basta guys, ulitin ko ha, gumawa lang kayo ng mga content nyo. Okay? Thank you and God bless.